Hindi pa nare-recover ang mga labi ng dalawang seafarer na namatay sa missile attack ng Yemeni group na Houthi sa kanilang barko sa Red Sea. Ayon kay Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac, inaantabayanan pa nila ang gagawing salvaging operation sa nasunog na barko para marecover na ang bangkay ng dalawang tripulante. Paliwanag ni Cacdac, prioridad ng Indian Navy na ma-evacuate muna ang lahat ng sakay ng barko kaya naiwan ang dalawang katawan.
Ang term dun sa report ay the ship was engulfed by fire. Yung lugar, at least yung lugar kung saan nandun yung dalawa.
Mm. Mm.
At ang urgency kahapon nung dumating ang Indian Navy is to evacuate everybody.
Mm.
So,
Naiwan pa yung dalawang bangka.
nandun pa, kaya inaasahan natin na sa salvaging operations ay makakasama yung retrieval ng human remains.
Oo. Doon pa lang mariretrieve.
Sa hiwalay na panayam, kinumpirma ni Cacdac na ongoing na ngayong araw ang operasyon para ma-recover ang katawan ng mga nasawi. Umaasa sila na magkakaroon ito ng positibong resulta dahil nakadepende aniya sa shipping company ang pag-recover sa mga bangkay. Samantala, kasalukuyan naman ng nasa ligtas na kalagayan ang tatlo pang Pinoy na nasugatan sa pag-atake. Ayon kay Cacdac, nagpapagaling sila sa isang ospital sa bansang Djibouti sa silangang Afrika kasama ang iba pang Pilipinong tauhan ng barkong MV True Confidence.
Kagabi, nakausap ko through video conference yung 10. At nakita ko for myself na sila ay nasa mabuting kalagayan.
Mm.
Nakausap ko rin yung kapitan na Indiano na nagsabi rin na sila ay nasa mabuting kalagayan at alagaan niya yung crew natin.
Opo. Hmm, mm. Mm.
At dinalaw din ng Indian captain yung tatlo sa ospital at sabi naman ay nasa stable condition.
Mm.
So magandang balita doon sa tatlong nasa ospital. Seryoso yung injury pero nasa stable condition sila.
Nakausap na rin ng DMW ang mga kaanak ng mga tripulanteng nasawi at mga nasugatan sa nasabing pag-atake. Ayon kay Cacdac, nakatakdang puntahan ngayong araw ng kanilang ahensya ang pamilya ng isa sa mga namatay na seafarer para personal na ipaabot ang kanilang pakikiramay at suporta mula sa pamahalaan. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas. Sama-sama tayo, Pilipino.